Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Cancer para sa Mayo twenty-three, dalawang libo't dalawampu't lima. Habang ang petsang Mayo twenty-three ay umuusad, isang makapangyarihang enerhiya ng pag-aalaga sa sarili ang bumabalot sa iyong aura. Isang uri ito ng enerhiya na tila niyayakap ka ng sansinukob, inaalok ka ng pagkakataong tumigil muna, huminga, at bigyang pansin ang iyong mga sariling pangangailangan na maaaring matagal mo nang isinasantabi para sa iba. Ang araw na ito ay tila isang banayad na paalala na ikaw rin ay mahalaga, na hindi mo kailangang patuloy na magbigay ng magbigay hanggat wala nang natitira para sa iyong sarili. Sa katahimikan ng iyong puso, maririnig mo ang mas malalim mong tinig na nag-aanyaya ng kapayapaan at pagpapakawala. Sa panahong ito, inaalok ka ng kalikasan na pag-isipan kung ano ang mga bagay, tao, o sitwasyon sa iyong buhay ang nagsisilbing pabigat. Hindi ito nangangahulugang hindi mo sila minahal o pinahalagahan, ngunit minsan, kahit ang pinakaminimithing ugnayan ay maaaring mauwi sa pagkapagod kung hindi na ito nakakabuti sa iyo. Ang paglalakad palayo mula sa mga relasyon na nagpapalubha ng iyong damdamin ay isang uri ng pagmamahal sa sarili na napakahalaga. Maaari kang makaramdam ng lungkot sa una, ngunit sa dulo, ang pagpili sa sarili ay laging isang mapagpalayang hakbang patungo sa kapayapaan. Ang enerhiyang nagmumula sa kalawakan ngayon ay naghihikayat sa iyo na gumawa ng matatapang at hindi inaasahang desisyon. Bagamat maaaring lumitaw ang pakiramdam ng kawalan ng pasensya, ito ay maaaring gamiting gasolina upang alagaan ang sarili sa mas malalim na antas. Sa halip na ibaling ang enerhiyang ito sa mga hindi kapaki-pakinabang na gawain, subukan mong i-channel ito sa mas makabuluhang mga hakbang, gaya ng pagtigil upang magnilay, pagsusulat sa isang journal, o simpleng tahimik na pagmumuni-muni sa ilalim ng kalangitan. Ang kalinawan ay hindi palaging dumarating sa mga sandaling may ingay, madalas, ito ay lumilitaw sa katahimikan, sa mga pagkakataong pinipili mong makinig sa sarili mong tinig. Ngayong araw, Cancer, ay may malakas kang pagnanais na humakbang palayo sa karaniwan mong kinasasanayan. Ito ay hindi senyales ng pagkasawa kundi ng paglago. Kapag pinili mong humiwalay sa paulit-ulit na gawain, binibigyan mo ng pagkakataon ang iyong sarili na matuto, maranasan, at mas lalong makilala ang sarili mo. Habang lumalabas ka sa iyong comfort zone, mapapansin mong may mga bagong damdamin at ideya ang unti-unting lumilitaw, mga damdaming dati mong ikinubli, mga pangarap na matagal nang nanahimik, at mga pag-asang tila muling sumibol.
Ang pagbitiw ay hindi palaging nangangahulugan ng pagkawala. Minsan, ito ang susi upang makita kung ano talaga ang nagpapalusog sa iyong espiritu. Kapag inalis mo ang mga bagay na wala ng saysay, nabibigyang daan ang bagong liwanag upang pumasok sa iyong buhay. Mas naiintindihan mo kung ano ang tunay na mahalaga, hindi ayon sa dikta ng iba kundi batay sa tibok ng iyong sariling puso. Ngayon ay panahon upang ipagdiwang ang katapangan mong piliin ang iyong sarili. Sa isang mundong laging hinihingi ang iyong oras, lakas, at atensyon, ang pagpili sa sarili ay isang anyo ng rebolusyon. At sa iyong kalmadong lakas, may kakayahan kang gawin ito ng buong dangal at pagmamahal. Ang iyong intuisyon ay naroroon, handang gabayan ka sa bawat desisyong haharapin mo. Kung may alinlangan man, tahimik kang bumaling sa iyong puso, at tiyak na maririnig mo ang malinaw na tugon. Samantalahin ang mahikang dala ng sandaling ito. Ito ang uri ng araw na maaaring maging panimula ng bagong kabanata sa iyong buhay, isang kabanatang puno ng paggalang sa sarili, mas malalim na ugnayan sa mga taong tunay na nagmamahal sa iyo, at mas malawak na pang-unawa sa iyong layunin. Habang dahan-dahan mong inilalayo ang iyong sarili sa mga bigat na dati mong pasan, mararamdaman mong unti-unting gumagaan ang iyong lakad. Ang bawat hakbang ay nagiging mas malinaw, at ang bawat hininga ay nagiging mas makahulugan. Para sa mas positibong pagdaloy ng iyong araw, ang maswerteng kulay mo ngayon ay asul na bughaw, isang kulay na kumakatawan sa katahimikan, emosyonal na balanse, at malinaw na kaisipan. Isuot mo ito o isama sa iyong paligid upang maramdaman mo ang dagdag na proteksyon at kaginhawaan. Ang maswerteng numero mo naman ngayon ay labindalawa at tatlumput anim. Gamitin ang mga numerong ito kung kinakailangan mong gumawa ng mga pagpili, desisyon, o simpleng makakita ng mga senyales mula sa kalikasan. Ang maswerteng gawain mo ngayon ay ang simpleng pagbubuo ng isang tahimik at personal na espasyo para sa pagmumuni-muni o pag-aalaga sa sarili. Maaaring ito ay pagbabasa ng paborito mong aklat, pagligo sa maligamgam na tubig habang nakikinig sa instrumental na musika, o simpleng pagsulat sa iyong journal ng lahat ng gusto mong bitawan. Ngayong Mayo twenty-three, ang pinakaimportanteng payo para sa iyo ay ito, huwag kang matakot na piliin ang katahimikan kaysa sa kaguluhan. Huwag kang mahiyang isara ang pinto sa mga relasyon na hindi na nagbibigay ng kabutihan sa iyo. At higit sa lahat, huwag mong kalimutang ang iyong kaluluwa ay karapat-dapat sa paghilom, sa pahinga, at sa pagmamahal na nagmumula sa iyo mismo. Sa pagtatapos ng araw na ito, naway madama mo ang kapayapaang hinahanap-hanap mo. Naway magsilbing paalala ang mga pangyayaring dumaan na sa bawat pagbitaw ay may kapalit na pag-unlad. Sa bawat pagkakataong pinipili mong makinig sa sarili mong damdamin, mas lalo mong pinapatatag ang pundasyon ng iyong tunay na pagkatao. Sa masusing pag-alaga mo sa sarili, mas lumalalim din ang iyong pagmamahal sa mga taong karapat-dapat sa iyo. Kaya't ipagdiwang mo ang araw na ito bilang isang tagumpay, isang araw ng tahimik na tapang, malinaw na layunin, at masaganang pag-ibig mula sa iyong sarili para sa iyong sarili.
Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.